Good morning! Bago nakatapos kaon sang sinugba. Bato, kita niyo naka-jumper ko. Amo man kagapon naging jumper ko sa may event, but pwede pa siya magamit. Gindubulan ko lang sa lain. But namit iya after kakaon mo niya. May, may ano kaya may may kutsinta. Mm. Tutik ano ka, pungko ka di na tong di na tong ano, di na pungko ka da, nay, pungko ka da.
Dali lang, dali lang. Dali ulat ka bla, na dali lang ako.
Pungko ka da. Ay kaginya pa ka hambal ko sa imo ang stock sa ang delivery permi pungko da. Ang delivery delivery <clears throat> ah pungko na yun.
Dali ako galaptop ako.
Ang delivery permi ka lang gaano ah. Gareklamo-reklamo ah. Tanan-tanan <clears throat> ginapagustuhan ka. <clears throat> Ang delivery <clears throat> namit yung ano kutsinta. Ang delivery ka ginawa mo pa na ano? Hmm? Ang tulok-tulok mo? Hindi mo gani matapos ang obra mo da tanan-tanan. Pag ka lang kakaon, tulutan mo naman ako kutsinta. Hindi kayo mo na ako pagtagaan ka lang. Eh, ano to galing delivery mo to? Atong lotion ba na kagina gandala mo, ang bako dito idulong.
Tutoy mo.
Then, binalik mo naman. Imbis daw ni, dala mo target.
Eh, kabug kabugat pa nga daan sa dala to.
Ano ka man?
May mga upya to nga dala mo, kamamon mo.
Ang fairness lang kala sa kutsinta. Ang. Ano mo, ha? Ano?
Di mo na lang na, daw ibuso mo man eh.
Ay? Ay? Buso na. Linanta ka gamay lang. Para
Ay, grabe ka man mo yan.
namit ang, namit yung langga sang, ano mo? Hmm? Sa mo? Namit ba? Di mo na lang sana.
Di mo na lang na kay tag apat ka bilog.
Na, di mo na. Mm.
Duwa lang tatag duwa-duwa ta, bilin mo ng isa, gwapo.
Masalamat ka gani kami isa ka pa kabilog. Kanon mo hindi. Kanon mo hindi. Ano?
Di mo na lang na, nauya ko.
Kaya, hindi, hindi maguya-uya. Ano na? May ka pa gani kami isa ka pa kabilog. Ano na?
Grabe bla bilin sa akom lo, tag duwa-duwa kami, ay ni boss mo.
No? Yung mga palangga, tatlo, apat kabilog, tatlo, may isa pa. Hindi ko siya, libre, wala bayad ka na na.
Hindi, hindi kasi mo na.
Ano kaya na? Ano na?
Hindi, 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 hindi.
Ano? Ano na? <laughs>